Sa likod ng malalaking negosyo ng J G Summit, Robinsons at Cebu Pacific, may mga personal na kwento na hindi natin madalas marinig. Kwento ng pag-ibig, pangarap at biglang pagputol ng isang masayang bukas. Isang babae mula sa isang kilalang angkan ng negosyo at isang lalaki na simple pero may sariling ambisyon at pangarap. Dalawang mundo na magkaiba pero pinagtapat ng tadhana. Ngunit sa isang iglap, isang pangyayari ang yumanig, hindi lang sa kanilang pamilya kundi sa buong bansa. Isang kwento ng pagmamahalan na nauwi sa trahedya. Si Faith Gokongwei ay anak nina John L. Gokongwei Junior at Elizabeth Yu. Si John ay isang self-made tycoon. Mula sa pagbebenta ng kalakal sa Cebu, itinayo niya ang J G Summit Holdings, isang conglomerate na sasakop sa airlines, malls, food at telecommunication. Mayroon silang anim na anak, sina Robina, Lance, Hope, Tisa, Marcia at Faith. Kilala si Robina bilang outspoken. Si Lance ang naging tagapamahala ng Gokongwei Empire, ngunit si Faith na kambal ni Hope ay simple, tahimik at pribado. Nag-aral siya ng English Literature sa De La Salle University. Hindi siya palalabas, hindi rin pala showbiz, tahimik lamang, mas pinili ang likod ng spotlight. Samantalang si Ignacio EarlOng Junior ay mula sa Batangas. Galing siya sa pamilyang may sariling kumpanya, ang I L O Construction Company. Nag-aral siya sa Amerika bilang engineer at pagbalik sa Pilipinas, tumulong siya sa negosyo. Hands-on si Earl, siya mismo ang pumupunta sa mga site, tinitignan ang progreso ng trabaho at nakikihalubilo sa mga tao. Bukod dito, kapansin-pansin ang kanyang itsura, matangkad, gwapo, parang modelong artista, confident at charismatic. Nang magkakilala sina Faith at Earl, mabilis silang nagkaintindihan. Si Faith, tahimik at simple. Si Earl, gwapo at outgoing. Magkaibang pinagmulan pero nagkatugma ang kanilang personalidad. Hindi lahat natuwa. Maging sa mismong pamilya may agam-agam. Narinig pa nga ang linyang bakit ang kapatid ko mag-aasawa ng simpleng tao lamang. Pero hindi natinag si Faith at si Earl, pinatunayan na ang pagmamahal niya ay totoo.
Sa halip na engrandeng Manila wedding, pinili nilang magpakasal sa Hong Kong at doon, kasama ang kanilang mga pamilya, nagsumpaan sina Faith at Earl, isang formal at payapang kasal, malayo sa mata ng intriga. Para kay Faith, ito ang simula ng kanilang sariling pamilya. Para kay Earl, ito ang patunay na kaya niyang lampasan ang lahat para sa pag-ibig. Sa kanilang mga mata, ang kinabukasan ay puno ng pag-asa. Hindi nagtagal, nagbuntis si Faith. Magkasama nilang pinangarap ang kanilang magiging anak. Magkasama nilang tinignan ang hinaharap bilang mag-asawa. Ang kanilang mundo ay simple at puno ng pagmamahalan. Masaya sila at puno ng pag-ibig. Sa mga sandaling yun, tila perpekto na ang lahat. Noong December two, nineteen ninety-seven, pumunta si Earl sa construction site ng kanilang kumpanya, ang I L O Construction sa Tanauan, Batangas. Bahagi yon ng kanyang trabaho bilang engineer at tagapamahala. Habang nasa site, dumating ang anim na armadong lalaki. Dinukot nila si Earl, isinakay sa kanyang Pajero at mabilis na tumakas. Ang mga tauhan ng site na nakakita mismo sa pangyayari agad na nag-report sa Tanauan Police. Mabilis itong naipaalam sa mga kalapit na lungsod. Sa Lipa, naglagay ng checkpoint ang pulisya. Nang dumaan ang Pajero, pinahinto ito, pero pinaputukan ng mga pulis ng mga salarin. Nagkaroon ng matinding engkwentro na tumagal ng ilang minuto. Sa huli, apat na kidnapper ang napatay, isa ang sugatan at nahuli. Ngunit si Earl na twenty-five years old lamang ay natagpuan sa loob ng sasakyan na wala ng buhay. Sampung tama ng bala ang tinamo niya. Ang balitang ito yumanig sa buong bansa. Isa na namang Chinese-Filipino ang biktima ng kidnapping. Ngunit higit sa lahat, yumanig ito sa puso ni Faith na buntis at biglang nawalan ng lalaking kanyang pinili at minahal. Tahimik silang nagdadalamhati, walang pahayag sa media. Ang pamilya, pinili na protektahan si Faith at ang kanyang dinadala. Ngunit sa kanyang puso, ang sugat ay hindi na mawawala. Dumaan sa mahaba at mabigat na proseso ang kaso. Noong two thousand two, hinatulan ng kamatayan ang apat sa mga kidnapper. Noong two thousand four, binaba ito sa habang buhay na pagkakakulong ng walang parol. At noong two thousand eight, pinagtibay ng Korte Suprema ang hatol. Nakamit ang hustisya sa papel. Ngunit para sa mga naiwan, wala nang makapagpapaligtas sa nawala.
Sa kabila ng trahedya, natutong bumangon si Faith. Nagpatuloy siya sa negosyo ng pamilya, tahimik at pribado. Noong two thousand three, muling nagpakasal si Faith sa negosyanteng si Winston Lim, isang bagong yugto ng kanyang buhay, isang panibagong simula. Ang kwento nina Faith at Earl ay higit pa sa isang trahedya. Ito ay isang paalaala na kahit sa gitna ng kayamanan at kapangyarihan, ang pag-ibig ay totoo, ang sakit ay totoo, at ang pagkawala ay pantay para sa lahat. Sina Faith at Earl, isang love story na nauwi sa trahedya at hanggang ngayon nananatiling bahagi ng kasaysayan ng Pilipinas, dalawang taong nagmahal at nangarap, ngunit pinutol ng isang marahas na pangyayari. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating KwentongBarbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang KwentongBarbero, Chismis o Totoo.